Guys, dito kami ng aking apo.
Papa. Up.
Dahil dito sa isda.
Isda dog.
Sa bangos, ang laki-laki da, guys, ng bangos. Oh.
Be.
So, lilinisin ko ito. Ah! Up, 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 don't touch. Ayan. I told you.
D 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 D.
<laughs> Tuwang-tuwa siya, guys, sa isda. Ay, eh, eh. Wag lang, wag lang gala, wag lang.
B. Mi mi mi. Hindi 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 hindi.
<laughs>
Hindi.
Hmm, ito. <laughs>
Hindi.
Takot siya, guys, sa isda. <laughs> Ay,
Hindi. Hindi. Butang di.
naglalaro siya. May butang di daw. Lagay dito. Magtagalog ka kasi nagbablog tayong dalawa. Ano ka ba? <laughs>
At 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 at.
Oh. Hello, guys.
Hi, peace.
Dito, dito. Sabihin mo, hello guys. Dali.
Hi, peace.
Hi fish daw. <laughs> Hi fish. <laughs> Sabi niya, hi fish daw. Ayan, kakaliskisan ko ito guys. Kasi, uh, ano, ma malaki.
Dog daku.
So, ito ay isa-slice ko ng maliliit. Kaya tinatanggalan ko. Mayroon akong pangtanggal sa kaliskes. So, ito yung makulit kong ano, na apo. Tingnan niyo yung kamay, oh.
Dako, bibi.
Hindi na to, baby. Malaki na.
Naki.
Oo, malaki na. Magtagalog ka kasi nagbablog tayong dalawa. Ikaw naman eh.
Ulang dako, peace.
<laughs> Takot na ako ng fish. Laki-laki daw ng fish. Ayan, tuwang-tuwa sa isda. <laughs> Oh, say hello vlog. <laughs> Hello vlog. Ayan, ayan. Nag-overacting na naman eh. Ayan, oh, ito na.
Be.
Mm, watch ka lang, ha? Hmm? Watch ka lang. <laughs> Ito guys, ola, tanggalan ko ng kaliskis. Tapos ikaw na naman mamaya kaliskisan ko?
Hindi.
Ah, hindi. Hindi daw siya kakaliskisan. Ayan. Ganito yan. Kaya paglaki mo, matuto ka, ha? Opo.
Why pa ne?
Mm, buhay. <laughs> Patay na.
Why pa?
<laughs> Buhay, buhay pa daw to.
Why pa?
<laughs>
Be?
Pat, ano na? Ano na siya? Lip, <laughs> lipong na. <laughs> Lip.
Why? Be?
Mm. Oh, hello.
Be?
Don't touch. Ayan, ayan. Sige, sige ka. <laughs> Wag mo lang galawin. Hello, fish. Hi.
Pampang?
<laughs> Ay, hindi. Hindi tayo naglalaro, ha? Nagkakaliskis tayo ng isda.
Isda?
Ayan. Talagang makulit yung aking apo. O, siya, sige.
Why pa? Why pa?
Kaliskis, kal.
Mimi, why pa?
Ay, hindi na siya buhay.
Hilong-hilo na yung isda. Hilo-hilo na si bangos. Anong pangalan nito?
Peace.
Fish. <laughs> Anong pangalan ng fish?
It is the
<laughs> Anong pangalan ng isda? Bangos.
bangus.
Ayan, bangos. Hindi bango. Talaga naman, napakakulit ng aking kasama. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. O sige na, sabihin mo, thank you for watching.
Singkoy.
Check.
Singkoy.
Ayan, nag nagluloko na.
Singkoy.
Ayan, say thank you.
Thank you.
Ayan, thank you for watching.
Thank you.